channel and ay, niyan ay ating ay nililangan natin ang bilang ito. So, na nabilang ko na yung kung ilan to. Malabay dito is 50 pieces. Pero, ang totoong naman niya is 47. So, parang sinang tatlo. Next one is yung be fresh. So, sabi nito, 50 plus 3. So, dapat ang naman niya is 53. So, binila ko ito kanina. So, ang naging naman niya is yung two so, is tama yung bilang na nakalagay dito. So, 40 plus 3. So, yung, yung nakalagay is 43. So, tama yung pasok yung two Choco pa sa count, no? mga to, bilang yung kasi ko na siya hindi ko yung yung tamang bilang niya. So, dalawa na kasi yung mabuksan ko na ito. Kaya, naisipan kong kunin ang video. Kung yung iba pang mabuksan kong candy, is tama yung bilang sa loob. So, that's it. Approximately 50 pieces ito. So, isinlan natin kung 50 pieces nga yung approximately ang halaman. So, isinlan natin kung So, yun naman, um, 40 is 50 nakalagay, pero 47 na nakalagay.